30 dirhams Adidas, oh, Superstar, 30 dirhams. Magkano tong Reebok nila? 30 lang. Oh. 5 AED. Ganito, oh, mga Levi's, oh. Saan ka makakabili ng Levi's na mura lang? Nandito lang yan. Hi guys, welcome back to my YouTube channel, and for today's video, pupuntahan natin yung secret shop na Ukay-Ukay, which is hindi na siya secret kasi nakita ko na. <laughs> Charot lang. So ayan yung Ukay-Ukay na pupuntahan natin. So medyo mahal. Yan yung guys, so Sam Store Ukay-Ukay 25 per kg. Nandito siya. Pasukin natin. So welcome, nandito na tayo. Ayan si Kuya, oh. Si Kuya Bisaya. So nandito na tayo sa loob. So dito nga pala sa baba guys, ano, mas separate dito yung mga makikita nyo dito kasi more on branded talaga dito. Gaya ng ito, oh, mga branded yan, oh. May mga Levi's dito, ang daming Levi's dito. Nandito yung mga branded na pantalon, sapatos. Ito, Levi's.
Nanganak na, ano na?
Ah, nanganak na.
Nanganak na?
Ah.
Anong ano, lalaki, babae?
Babae, ito pala si ano. Saan ang pangalan mo nga, kuya?
Dodong.
Oh, si Dodong. Oh, Bisaya yan. Oh.
Bisaya, <laughs> si Dodong.
<laughs> Shout out sa mga tanang mga Bisaya.
<laughs> Mga Bisaya, shout out diya sa Mindanao.
Ah, ayan. So nandito tayo ngayon sa may Sam Store Ukay-Ukay. Bali, malapit lang to sa amin. Kaya lagi kami dito eh. Kilala kami nito eh. <laughs> So nandito sa baba pala guys yung ano, yung mga parang koleksyon nyo ng mga branded, no. Halos branded talaga dito sa baba. Tsaka mga talaga mga bago, no? Babago, oh.
Mga Russell, Jordan.
Ganito, oh, mga Levi's, oh. Saan ka makakabili ng Levi's na mura lang? Nandito lang yan. Tignan niyo guys yung mga brand niya, oh. Burberry. Magkano ba tong Burberry? So yung price nito, 25. Oh, 25 dirhams. So, pakita ko sa inyo dito guys yung mga branded na ito. May mga Lacoste dito ng mga ano, tawag dito, mga belt. Tapos mga t-shirt ng mga branded nandito, Adidas. Ayan, dami dito. Mga magkakano ba to? Magkano ba ang price nitong mga to? Ah, nagre-range din pala siya ng ano, mga less than 100. Kasi ito nga, mga branded kasi. So guys, meron sila ditong floor mat, oh. 3 dirham lang. Okay na to, 3 dirham, no?
Pero ibang design.
Ilagay mo to sa may labas ng CR o ng pinto, oh. Ah, maganda to kasi hindi siya madulas, oh.
Balik nga ako dito, bibili ako niyan. 3 dirhams, oh.
Gram lang yan.
Tapos marami din sila dito mga ano, bedsheet, oh. 10.
Ito, may boxer.
Oh.
Boxer na Calvin Klein, Tommy.
Tommy.
Branded.
10 lang din, oh, mga boxer nila, oh.
Kaya may ano kami, special
Minsan nagpo-promo kayo dito, di ba?
oh, minsan may mga discount. Ito yung maganda ngayon, Playboy.
Playboy. Oh, Playboy.
Nye.
<laughs> Mahirap yung Playboy.
<laughs>
Mayayari tayo pag may asawa ka na tapos Playboy. Ay, patay.
Playboy ang trip. <laughs>
Maghihiwalay kayo.
May kabayan ito na ano, bumibili ito yung ano niya.
<laughs> Alin?
Hilig siya nito na brand, yung Playboy. Kahit anong ano, makikita ko doon, oh,
Oh, Playboy, no? Hindi, maganda naman kasi itong brand na Playboy.
may hoodie. Kita niya hoodie.
Tapos yung mga Tommy, yan, magaganda yan, mga Tommy Hilfiger.
Gusto.
Ano to? Snow flying? <laughs> Snow flying. Ah, ito, oh. Oh.
Yan,
Ano bang pronounce nito? Tommy Hilfiger o Tommy Hilfiger? Bala na. Kayo na mag-adjust. <laughs> Kayo na, mga nanonood, kayo na bala mag-adjust kung anong pronounce niyan. Tommy Hilfiger. Ito, Calvin Klein. Calvin Klein, oh. Wala. 10 lang.
Calvin Klein. 10 lang.
Dati wala to. Hindi ko to makita dito. Nung dating nagpunta kami ni Shane dito.
O, mga new collection kasi ito, mga new collection na.
Sa labas, marami din sila ditong mga, ito, mga sapatos. Mga magkakano ba to? 5? 5 AED.
Ramadan check ba?
5 na lang siya. Yung mga sapatos dito, ayan.
6, 39.
May Nike dito, oh, Nike. Ayan. Ano, Nike. Pang babae. Tapos ito, Reebok. So wow, nandito na tayo sa taas. At yan, makita nyo dito, ang daming mga ukay-ukay. Walang nag-ukay ngayon. Kasi mostly ano dito, mga weekend. Grabe ang tao dito, ang dami. So check natin kung ano yung mga pwedeng mabili dito. Ayan. Po-provide naman sila dito ng mga ano, upuan. Ito yun. Gabundok. Mga pambabae, mga ladies dress.
Ayan, may mga stuffed toys din doon, oh. Stuffed toys. Tapos ito mga ano yan, mga kumot. Bedsheet. Ayan. Sa taas yung mga bedsheet saka kumot. Dito may mga toys, oh. Mga pang baby. Ayan. <laughs> Katawa naman tong ano na to, toys na to. Pwede pa to. Lalabahan mo lang. Pag nalabahan mo to, okay pa to eh. Ay ko. Ganito, oh. <laughs> Nalutay na, oh. Parang naging gulay. Tsaka meron din sila ditong ano, oh, mga magkano kaya to? Kawali. Frying pan tsaka mga initan tubig, oh. Ano lang siya, 10. 10 lang. Ti luggage, so may mga luggage sila dito, oh. Tapos yung mga trolley na pang baby. Ayan. Dito guys, ayan. Kung mga naghahanap kayo ng mga pang ano, formal, mga pang interview, mga coat. Ang dami dito, oh, mga coat. Ayan, oh. Mga ganito, oh. Mga coat. Yung mga nag-a-apply. Dito kayo magbili ng mga pang-interview nyo. Mga necktie, ayan. Per kilo dito, 25 per kilo. Ayan, necktie. Tapos isa pa, mas madalis na mag-ukay dito kasi may mga ano na sila, oh, may mga label na, mga signage, mga men office coat, men's t-shirt, large saka small, caps, ayan, oh, jogger pants, The Blanca, ano The Blanca, hoodie, yung mga hoodie na sweatshirt, tsaka hoodie, ayan. Dito marami pang option ng mga damit dito, oh. Dito naman ano na, hindi na siya per kilo, per piece na to. May mga presyo na to. Yung mga shoes, sandals. Ayan, dito makakabili ka dito ng ano, medyo pili lang. Kapili ka ng mas okay, mas mura. Ayan, ito mga high heels.
Mga pang ano to, party-party. Ayan. Dami dito. So dito naman yung mga pang kids. Mga pang kids na sapatos. Ayan. Gaya nito oh. Anong brand ba to? Anong brand ba to? Tabunan yung brand niya. Made in, uy, made in Italy. 69, 68 dirhams. Medyo pricey pa siya sa 68. Ito mga Adidas. 20. Oh, 20 dirhams lang oh. Not bad. Bago pa siya oh. Pagka nilaban mo yan, okay, okay na yan. Goods na goods na yan. Ito din oh. Adidas. Magkano to? 15 dirhams lang. Medyo luma na siya. Pero wala pa naman siyang sira. 15 dirhams. Not bad. Pag nilaban mo yan, okay yan. Ito, Skechers. Magkano ba to Skechers na to? 15? 15 din. 15 dirhams Skechers. Magkano to? 30 dirhams Adidas. Oh, Superstar. 30 dirhams. Daming brand dito. Dami kang brand na makikita dito. Ayan. Dami to. Mga white. Mga paborito kasi to. Oh, Fila. Diba yung mga babae? Magkano kaya ito Fila? 40. Oh. 40 dirhams lang Fila. Magkano tong Reebok nila? 30 lang. Oh. So guys, pinakita ko lang to sa inyo. Pero this time kasi wala akong planong bumili. Pero marami naman pwedeng mabili dito. Yung mga damit, mga sapatos. Pili lang. Pipili ka lang talaga. Marami ka dito makukuha ng mga bago pa. So guys, pauwi na tayo. So thank you for watching. Don't forget to like, subscribe to my YouTube channel. Thank you so much. Goodbye.